Kamakailan lamang niyanig ang Cebu at Mindanao ng isang malakas na lindol na nagdulot ng malawakang pinsala. Maraming mga bahay ang gumuho, mga imprastruktura ang bumagsak at daan-daang pamilya ang nawala ng tirahan. At ang pinakamasakit, may mga taong natabunan sa mga guho ng kanila mismong sariling mga tahanan, dahilan para maraming buhay ang mawala. Kaya naman ang trahedyang ito ay muling nagbukas ng tanong, paano nga ba tayo makakapaghanda kung sakaling tumamang muli ang isa pang malakas na lindol? Hindi ito ang unang pagkakataon na nakaranas ng matinding sakuna ang Pilipinas. Sa ating kasaysayan, ilang malalakas na lindol na ang tumama sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mga lindol na hindi lamang nagdulot ng pagkasira ng mga gusali, kundi pati na rin ng libu-libong buhay na nawala at komunidad na nagdusa. Sa video na ito, ating balikan at alamin ang pitong pinakamalalakas at pinakamapaminsalang lindol na tumama sa Pilipinas. Moro Gulf Earthquake nineteen seventy-six. Unahin natin ang Moro Gulf Earthquake na tumama noong August seventeen, nineteen seventy-six, isang araw na hinding-hindi malilimutan ng mga taga-Mindanao. Hating gabi noon nang biglang yumanig ang lupa sa ilalim ng dagat sa Moro Gulf malapit sa Mindanao, kung saan may lakas itong magnitude eight na siyang itinuturing na pinakamalakas na lindol sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Ang epicenter nito ay nasa ilalim ng dagat, dahilan upang maglabas ng napakalaking enerhiya na hindi lamang nagpagalaw sa lupa, kundi nagpaangat din ng tubig dagat na kalaunan ay naging isang mapaminsalang tsunami. Ang mga alon ay umabot ng hanggang anim na metro ang taas at sa loob lamang ng ilang minuto matapos ang lindol, sumalpok ito sa mga baybayin ng Cotabato, Zamboanga at Sultan Kudarat. Walang babala, walang sirena at walang sapat na oras para makatakbo ang mga tao. Maraming kabahayan ang tinangay ng malalakas na alon at ang mga komunidad na malapit sa dagat ay literal na naburas sa mapa. Tinatayang nasa limang libo hanggang walong libong katao ang nasawi. Marami sa kanila ay nalunod habang ang iba ay natabunan ng mga guho mula sa gumuhong mga bahay. Libo-libo pa ang nawala ng tirahan at naputol ang kabuhayan ng mga mangingisda at magsasaka na umaasa lamang sa dagat at lupaing paligid. Sa isang iglap, ang Moro Gulf ay naging isang dagat ng trahedya. Dahil sa trahedyang ito, naging malinaw ang kahalagahan ng early warning system para sa mga tsunami. Ngunit noong panahong iyon, wala pang sapat na teknolohiya at organisadong sistema para magbigay ng babala sa mga tao. Kaya't ang mga pamilya ay nagising na lamang sa gitna ng dilim at trahedya nang hindi man lang nakapaghanda. Ang lindol na ito ang nagturo sa bansa ng napakahalagang aral na ang kawalan ng babala ay maaring magresulta sa libu-libong buhay na mawawala. Hanggang sa kasalukuyan, ang Moro Gulf Earthquake ay nananatiling pinakamapaminsalang lindol at tsunami sa kasaysayan ng Pilipinas. Hindi lamang ito isang tala ng kasaysayan, kundi isang paalala ng ating bansa na nasa gitna ng Pacific Ring of Fire ay dapat laging handa sa anumang sakuna na maaaring dumating ng walang pasabi. Luzon Earthquake nineteen ninety. Noong July sixteen, nineteen ninety, alas kwatro beintisais ng hapon, yumanig ang isa sa pinakamalalakas na lindol sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Luzon Earthquake. May lakas itong magnitude seven point eight at nararamdaman sa halos buong hilagang Luzon. Sa ilang segundo lamang ng pagyanig, bumaliktad ang mundo ng libu-libong Pilipino.
Ang sentro ng lindol ay malapit sa Nueva Ecija, ngunit ang pinsala ay umabot mula Baguio City hanggang Dagupan at Cabanatuan na nagdulot ng matinding pagkawasak at trahedya. Sa Baguio City na noon ay isa sa mga pangunahing sentro ng turismo at edukasyon sa bansa, halos magiba ang buong lungsod. Gumuho ang mga hotel, gusali at maging mga paaralan. Maraming estudyante at empleyado ang natrap sa ilalim ng gumuhong konkretong istruktura. Ilan sa kanila ay hindi na nailigtas. Tumagal ng maraming araw ang mga rescue operation dahil nahirapan ng mga otoridad sa makipot na kalsada at patuloy na aftershocks na nagbabadya ng dagdag na peligro. Samantala sa Dagupan, ibang uri naman ng trahedya ang naranasan dahil sa tinatawag na liquefaction o ang pagbabad ng lupa sa tubig kung saan nagiging parang buhangin ang matigas na lupa. Maraming gusali at kalsada ang lumubog. Ang mga negosyo, tahanan at infrastruktura ay nawasak sa isang iglap at maraming residente ang nawalan ng kabuhayan. Ang Dagupan na kilala noon bilang masiglang sentro ng kalakalan sa Pangasinan ay halos na paralyzed ng lindol na ito. Sa Cabanatuan, Nueva Ecija, isa sa pinakamalungkot na eksena ang naganap. Isang paaralan ang gumuho habang may klase at maraming bata ang hindi na nakaligtas. Ang eksenang ito ay nagsilbing simbolo ng trahedya ng Luzon Earthquake. Mga inosenteng buhay ang nawala dahil sa kahinaan ng ating mga estruktura at kakulangan sa kahandaan. Sa kabuuan, mahigit one thousand six hundred katao ang namatay at libo-libo ang nasugatan. Libo-libo rin ang nawala ng tirahan, nahinto ang transportasyon, naputol ang komunikasyon at maraming linggo bago tuluyang nakabangon ang mga naapektuhan. Maging ang mga pangunahing kalsada at tulay ay nasira, dahilan upang maging mahirap ang pag-abot ng tulong sa mga lugar na lubhang tinamaan. Ang nineteen ninety Luzon Earthquake ay nagsilbing wake-up call sa bansa. Ipinapakita nito kung gaano kahina ang ating mga gusali at infrastruktura laban sa lindol at kung gaano kahalaga ang mahigpit na pagpapatupad ng building code upang matiyak ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Hanggang ngayon, ang trahedyang ito ay patuloy na binabalikan bilang paalala na anumang oras maaaring gumanti ang kalikasan at tanging kahandaan lamang ang ating pinakamabisang sandata. Lady Kaykay Earthquake nineteen forty-eight. Balik naman tayo sa Visayas. Noong January twenty-five, nineteen forty-eight, yumanig ang tinaguriang Lady Kaykay Earthquake sa Panay Island, partikular sa probinsya ng Antique. May lakas itong magnitude seven point eight at tumagal ng halos tatlong minuto, isang napakahabang oras para sa isang lindol. Kung tutuusin, ilang segundo pa lang ng malakas na pagyanig ay sapat na upang magdulot ng malaking takot at pinsala. Ngunit sa kasong ito, halos tatlong minutong tuloy-tuloy na pag-uga ang naranasan ng mga tao. Ang haba ng pagyanig na ito ang isa sa mga dahilan kung bakit napakalawak ng iniwang pinsala ng lindol. Bagamat seventy-four lamang ang opisyal na naitalang nasawi, ang lawak ng pagkawasak ay napakalaki. Maraming kabahayan, gusali at lalo na ang mga sinaunang struktura ang gumuho. Kabilang dito ang mga simbahan at gusaling itinayo pa noong panahon ng Kastila na hindi lamang pisikal na kayamanan kundi bahagi rin ng kasaysayan at kultura ng Panay.
Sa isang iglap, daan-daang taon ng arkitektura at pamana ang naglaho dahil sa matinding lindol. Ang Antique at iba pang bahagi ng Panay ay labis na naapektuhan. Maraming komunidad ang nawasak at ang mga tao ay kinakailangang magsimulang muli mula sa wala. Ang kanilang mga tirahan ay gumuho at maging ang mga pampublikong gusali gaya ng mga paaralan at simbahan ay hindi nakaligtas. Ang lindol ay nagdulot ng pagbabago sa anyo ng mga bayan at lungsod sa rehiyon dahil kinakailangan nilang muling magtayo ng mga estruktura at mag-adapt sa bagong kalagayan. Ang Lady Kaykay Earthquake ng nineteen forty-eight ay nag-iwan ng aral. Ang kahandaan laban sa lindol ay hindi lamang tungkol sa pagprotekta ng buhay, kundi pati na rin sa pangangalaga ng ating mga pamana at kabuhayan. Ang mga gusali, lalo na ang mga makasaysayang estruktura, ay kailangang itayo o kumpunihin sa paraang kayang tumagal laban sa mga kalamidad. Hanggang ngayon, ito ay bahagi ng kwento ng Antique at Panay, isang trahedyang nagbago sa mukha ng kanilang komunidad at nagpapaalala ng kahinaan ng tao sa harap ng kalikasan. Lanao Earthquake nineteen fifty-five. Noong April one, nineteen fifty-five, yumanig ang isa sa pinakamapaminsalang lindol sa kasaysayan ng Mindanao, ang Lanao Earthquake. May lakas itong magnitude seven point four at tumama sa Lanao del Sur, isang rehiyon na noon ay hindi gaanong kilala sa malalakas na lindol. Ngunit sa araw na iyon, biglang nagbago ang pananaw ng mga tao. Natutunan nila na kahit ang mga lugar na akala nilang ligtas ay maaari ring wasakin ng kalikasan. Aabot sa four hundred sixty-five katao ang nasawi dahil sa matinding pagyanig. Maraming kabahayan ang gumuho, ang iba ay natabunan ng kanila mismong mga tirahan. Ang ilang bayan ay halos nagmistulang ghost town matapos ang lindol dahil karamihan sa mga residente ay nawala ng bahay at napilitang lumikas. Ang takot ay hindi lamang dahil sa pinsala ng lindol, kundi pati na rin sa pangambang maaring sundan pa ito ng malakas na aftershock. Sa panahong iyon, kakaunti lamang ang seismological equipment at limitadong teknolohiya ng Pilipinas, kaya't ang mga tala ukol sa lindol na ito ay kulang at karamihan sa ating kaalaman ay nagmula sa mga kwento ng mga nakaligtas. Ayon sa kanila, ramdam ang matinding pagyanig sa malaking bahagi ng Mindanao at hindi agad tumigil ang panganib dahil sa mga aftershocks at tumagal ng maraming linggo. Ang bawat pagkislot ng lupa ay nagdulot muli ng takot, lalo na sa mga taong nawala ng pamilya at kabuhayan. Ang Lanao Earthquake ng nineteen fifty-five ay nagpapatunay na ang Mindanao ay hindi ligtas sa mga malalakas na lindol. Bago ang trahedyang ito, karamihan ay naniniwalang ang pinakamalalakas na lindol ay sa Luzon at Visayas lamang nagaganap. Ngunit pinatunayan ng kaganapang ito na ang lahat ng rehiyon sa Pilipinas ay nasa panganib dahil sa ating lokasyon sa Pacific Ring of Fire. Higit pa sa pisikal na pinsala, iniwan ng lindol ang matinding psychological na sugat. Maraming pamilya ang namuhay sa takot at tumagal ng ilang taon bago tuluyang nakabangon ang mga komunidad sa Lanao. Hanggang sa ngayon, nananatili itong bahagi ng kasaysayan ng Mindanao, isang paalala na ang kaligtasan ay nakasalalay hindi lamang sa ating mga tirahan, kundi sa ating kahandaan sa harap ng kalikasan. Casiguran Earthquake nineteen sixty-eight. Noong August two, nineteen sixty-eight, yumanig ang Casiguran Earthquake sa Aurora, isang lindol na may lakas na magnitude seven point three.
Sa unang tingin, maaaring isipin na dahil malayo ang epicenter mula sa Metro Manila, hindi gaanong mararamdaman ang epekto nito sa kabesera. Ngunit ang kasaysayan ay may mapait na paalala. Minsan, hindi lamang ang distansya sa sentro ng lindol ang dapat ikabahala, kundi pati na rin ang kaligtasan at tibay ng ating mga gusali. Sa lungsod ng Maynila, isang malagim na trahedya ang naganap nang bumagsak ang Ruby Tower sa Binondo. Ang gusali ay tinitirhan ng daan-daang tao, karamihan ay mga pamilyang naninirahan doon. Sa ilang segundo ng malakas na pagyanig, gumuho ang buong istruktura at nag-iwan ng napakalaking trahedya. Halos two hundred sixty katao ang agad na nasawi at marami pa ang sugatan o natabunan ng guho. Bagamat malayo ang Casiguran sa epicenter, ipinakita ng pangyayaring ito na hindi ligtas ang Metro Manila mula sa pinsala ng lindol. Ang matinding pagkawasak ay hindi dahil sa lokasyon kundi sa kalidad ng mga gusali. Dahil dito, mas lalo itong nagbigay diin na kahit ang mga urban centers na malayo sa fault line ay maaari pa ring makaranas ng malagim na trahedya kung mahina ang infrastruktura. Ang pagbagsak ng Ruby Tower ay nagbukas ng mata ng publiko at pamahalaan sa kahalagahan ng mahigpit na building code at masusing inspeksyon. Ang Casiguran Earthquake ng nineteen sixty-eight ay hindi lamang isang tala sa kasaysayan kundi isang malupit na aral. Ipinakita nito na ang tunay na panganib ay hindi lamang nakasalalay sa kalikasan kundi pati na rin sa kapabayaan ng tao. Kung ang mga gusali ay hindi nakadisenyo upang tiisin ang malakas na lindol, maaring mas maraming buhay ang mailibing sa guho. Kaya't hanggang ngayon, ang Ruby Tower tragedy ay nananatiling isang paalala na ang kaligtasan ng tao ay dapat laging unahin kaysa sa pagtitipid o kapabayaan sa konstruksyon. Bohol Earthquake twenty thirteen. Sa makabagong panahon, isa sa mga lindol na tumatak sa alaala ng maraming Pilipino ay ang Bohol Earthquake noong October fifteen, twenty thirteen. May lakas itong magnitude seven point two at tumama sa gitna ng Visayas. Sa ilang segundo lamang, nagbago ang mukha ng Bohol at mga karatig na probinsya. Halos one hundred fifty katao ang namatay, libo-libo ang nasugatan at napakarami ang nawala ng tahanan. Maraming kalsada ang bumigay, tulay na nagkolaps at mga komunidad na halos nagmistulang guho. Isa sa pinakamalungkot na epekto ng lindol na ito ay ang pagkasira ng maraming makasaysayang simbahan na itinayo pa noong ika sixty na siglo. Ang Baclayon Church at Loboc Church sa Bohol na pawang kinikilalang kayamanang kultural ng bansa ay halos gumuho sa tindi ng pagyanig. Ang mga simbahang ito ay hindi lamang lugar ng pananampalataya kundi buhay na saksi ng kasaysayan, kultura at pananalig ng mga Boholano. Sa isang iglap, daan-daang taon ng kasaysayan ang naglaho at hindi na maibabalik sa orihinal nitong anyo. Para sa mga residente, hindi lamang gusali ang nawala kundi bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Ngunit higit pa sa pagkawala ng mga istrukturang ito, ang Bohol Earthquake ay nagdulot din ng matinding sugat sa kabuhayan ng mga tao. Maraming pamilya ang nawala ng tahanan, mga negosyo ang napilayan at ang turismo na pangunahing pinagkukunan ng kita ng probinsya ay halos tumigil. Ang mga turista ay natakot bumisita at ang ekonomiya ng Bohol ay napilitang magsimula muli mula sa simula. Gayunpaman, isa rin itong kwento ng matinding katatagan at kabayanihan. Sa kabila ng mga pinsalang iniwan ng lindol, ipinapakita ng mga Boholano ang kanilang resilience, ang kakayahang bumangon at magpatuloy. Mabilis silang nagtulungan upang muling magtayo ng kanilang mga tahanan at komunidad. Ang pamahalaan, simbahan at iba't ibang organisasyon ay nagtulong-tulong upang muling buhayin ang Bohol.
Unti-unting ibinalik ang mga kalsada, muling itinayo ang mga nasirang simbahan at pinatibay pa ang mga bagong istrukturang ipinalit upang mas maging handa sa hinaharap. Sa kabila ng matinding trahedya, ipinakita ng mga tao na mas matibay ang kanilang diwa kaysa sa anumang pagyanig. Hanggang ngayon, ang alaala ng lindol na ito ay nananatiling inspirasyon na kahit gaano kalakas ang hampas ng kalikasan, mas malakas pa rin ang tapang at pagkakaisa ng mga Pilipino. Mindoro Earthquake nineteen ninety-four. Noong November fifteen, nineteen ninety-four, yumanig ang Mindoro Earthquake na may lakas na magnitude seven point one. Ang epicenter nito ay nasa ilalim ng dagat kaya't hindi lamang lindol ang naramdaman kundi sinundan din ito ng isang nakamamatay na tsunami. Ang mga alon ay umabot ng tatlo hanggang apat na metro ang taas na mabilis na sumalanta sa ilang baybayin ng Mindoro. Sa biglaang pagdating ng tsunami, maraming tao ang hindi nakapaghanda o nakatakbo, dahilan upang umabot sa seventy-eight ang namatay at daan-daan pa ang nawala ng tahanan. Bagamat mas maliit ang bilang ng nasawi kung ikukumpara sa mga mas naunang malalakas na lindol tulad ng sa Lanao o Baguio, hindi naman matatawaran ang pinsalang iniwan nito. Maraming kabahayan at kabuhayan ang inanod, lalo na yaong nasa tabing dagat at may mga komunidad na halos nabura sa mapa sa loob lamang ng ilang minuto. Noon, kakaunti pa lamang ang kaalaman at teknolohiya tungkol sa tsunami warning system sa bansa, kaya't maraming tao ang hindi agad nakalikas dahil walang sapat na babala. Sa kasalukuyan, mas binibigyang pansin ng pamahalaan ang kahalagahan ng disaster preparedness, lalo na sa mga lugar na mataas ang posibilidad na tamaan ng lindol at tsunami. Ang Mindoro Earthquake ay nagsilbing wake-up call hindi lamang para sa mga residente ng Mindoro kundi para sa buong Pilipinas. Ipinakita nito na kahit hindi ganoon kalaki ang magnitude ng lindol, ngunit kapag ang epicenter ay nasa ilalim ng dagat, maaari itong magdulot ng malawakang trahedya. Ang kombinasyon ng lindol at tsunami ay doble ang hagupit. Una ay ang pagyanig na sumira sa mga infrastruktura at ikalawa ay ang rumaragasang alon na puminsala sa mga bayan. Sa huli, ang lindol na ito ay nagpatunay na ang Pilipinas bilang bahagi ng Pacific Ring of Fire ay laging nakaharap sa banta ng malalakas na lindol at tsunami. Hanggang ngayon, ginagamit ang karanasang ito bilang batayan upang mas paigtingin ang public awareness campaign, earthquake drills at mas mahigpit na urban planning para sa mga pamayanang nasa baybayin. Mula sa Moro Gulf hanggang sa Luzon, Bohol at Mindoro, makikita natin na ang Pilipinas ay isa sa mga bansang pinaka-expose sa lindol. Ang mga trahedyang ito ay nagpapaalala na hindi natin kayang pigilan ang kalikasan, pero kaya nating maghanda, magtayo ng mas ligtas na gusali at turuan ang bawat pamilya kung ano ang gagawin kapag dumating ang sakuna. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa video ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!